Nak, mauna na si nanay ha. Ikaw nang bahala dyan. O, yung mga plato, baka nandyan pa rin yung pagbalik ko. Ay, nako.
<coughs> Ako pa, Nay. Siyempre naman po. <coughs> Tsaka nga po pala, Nay. Bili mo naman ako ng mangga, oh.
Nako ka talaga, nak. Daing mo pa naglilihi. O siya, sige, sige. Alam ko namang paboritong paborito mo yun.
Ayun! Salamat po, Nay.
O siya, siya, siya. Ikaw nang bahala dyan. Mauna na ako.
Bye, Nay. Mag-iingat ka po.
Hoy, Nena, alam mo ba, yung anak ni Maring Jessica, sinugod daw sa ospital.
Hala, anong nangyari?
Kontaminado daw yung nainom na tubig. Yung water station doon sa may kanto, yung malapit sa pabrika ng alak. Nagkatagas daw sa tubo. Ayun, humalo sa tubig nila.
Hala, nakakaawa naman siya.
Totoo. Alam mo yung mga lalaking korporasyon na yan, yan talaga yung nagdadala ng malaking pollution dito sa atin eh. Yung mga dumi nila napupunta doon sa dagat. Tapos yung mga usok ng pabrika nila. Ay nako, kainaman. Ikaw, isa ka pa. Ang hilig mo magsunog ng basura.
Ba't naman nasali ako dyan? Diyan na nga kayo. O anak, ito na ang hinihingi mo.
Ay hala, salamat po, Nay. Pero mamaya ko na lang po kakainin. Tatapusin ko lang po itong mga ginagawa ko.
O siya, sige anak, bilisan mo dyan ha at kakain na tayo. Ayusin ko lang tong basurang naipon namin kanina.
Sige po, Nay.
Nak, bilhan ako ulam ha. Ayusin mo na ang mga plato.
Pabili po.
Ano pong sa inyo?
Pabili po sardinas.
Eto po.
Thank you po. Anak! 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 Ano nangyari sa'yo? Anak! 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 Tulong! Tulong!
Kayo po ba ang ina ng bata?
Ako nga po, Dok. Dok, ano po ba nangyari sa anak ko?
Huwag po sana kayo mabibigla, Nay. Pero nung chinek namin yung x-ray ng bata, may nakita kaming cancer sa baga niya. Malubha na po ang lagay ng anak niyo.
Ha? Paano nangyari yun? Wala pong bisyo ang anak ko. Wala pong naninigarilyo sa amin. Wala pong...
Hindi lang naman po sa bisyo maaaring makuha ang cancer sa baga, Nay. Maaari rin po itong makuha sa nalalanghap natin ng mga usok or sa mga maduduming hangin at iba pa. Pasensya na po, Nay. Malubha na po ang lagay ng anak niyo. Kailangan na po natin ng agarang operasyon para mailigtas ang anak niyo. Iiwan ko na po muna kayo para makapag-isip-isip.
Nay? Bakit ka umiiyak?
Nak, sinabi sa akin ng doktor, may cancer ka daw sa baga. Kasalanan ko to eh.
Nay.
Kasalanan ko lahat ng yun. Kasalanan ko to.
Nay, Nay, wala kang kasalanan. Hindi mo to kasalanan. Hindi mo gusto ang mga nangyayari. Tsaka,
Mahal na mahal kita, anak. Dito ka muna, anak, ha? Kukuha ko ng mga gamit sa bahay. Ayusin ko lang mga papeles mo para sa operasyon mo. Babalik agad ako. Ha?
Sige, Nay. Nay. Nay, huwag mo kakalimutan yung paborito ko. Mag-iingat ka, Nay.
Anak!
Pigilan niyo siya!
Anak! Ano nangyari sa anak ko?
Anak!
Sa labas na lang po tayo maghintay, ma'am.
Ano ginagawa niyo sa anak ko? Anak!
Hindi po pwede, ma'am. Ma'am, sa labas na lang po tayo, ma'am.
Kasalanan mo to! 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 Kasalanan ko to! Kasalanan ko to!